Asahan naman daw na dadami pa ang mga nabibiktima ng human trafficking at illegal recruiters ngayong Pasko. Madalas daw kasing palusot sa immigration ng mga yan ay magbabakasyon lang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Papasok na ang December kaya paniguradong mas dadami ang magta-travel para magbakasyon at mag-unwind. Kasabay niyan ang pagdami rin daw ng mga bogus recruiters abroad at biktima ng human trafficking. Tinatayang six hundred thirty-five na ang naharang ng Bureau of Immigration at Interagency Council Against Trafficking sa mga paliparan sa bansa mula Enero hanggang nitong Oktubre. Ang pakay nila, makapagtrabaho abroad. Pero ang siste para makalabas ng Pilipinas, mag-imbento ng istorya at magpresenta ng pekeng dokumento. Pero yun pala, biktima sila ng mga human trafficking syndicates at illegal recruiters.
They are resorting to the use of ridiculous stories or mga inimbento din po ng mga kwento, parang gawing uh, magmukhang totoo yung biyahe po ng ating mga kababayan.
Kapansin-pansin daw na halos magkakaparehas ang dahilan ng ilan sa mga nagtatangkang lumipad ng bansa. Pinakakaraniwan dito ang pag-travel para makapagbakasyon o unwind. May ilan pang nagpapanggap na nanalo sa isang contest at raffle, tulad ng naharang kamakailan sa Clark International Airport, isang babaeng patungo sanang Singapore. Dahilan niya, nanalo raw siya ng holiday package mula sa isinagawang raffle ng isang travel agency. Ang umano'y premyong nakuha may kasamang libreng plane ticket at hotel accommodation sa Dubai. Pero nang tanungin ang babae tungkol sa detalye ng contest at kung paano siya nanalo, dito na nabistong hindi totoo ang kanyang pinagsasabi. Ayon sa Bureau of Immigration, asahan pa raw na dadami ang ganitong kaso sa papalapit na Pasko kasabay ng mga magta-travel abroad.
Kapag ka tumataas po yung bilang ng mga bumabiyahe, tumataas din yung bilang ng attempts ng mga uh, illegal recruiters and human traffickers na mapaalis po yung kanilang mga biktima sa bansa. Uh, marami po dyan ay tinetake advantage yung mga ganito pong holiday season.
Wala naman daw dapat ipag-alala ang mga regular tourist. Naging common misconception na raw kasi na kapag aalis ng bansa, matagal at maraming tanong lagi ang immigration. Dagdag pa nila, well-trained din ang mga immigration officers para agad na matukoy ang red flag sa mga bogus traveler. Sapat din daw ang staff ng ahensya sa lahat ng counters sa airport. Sinuspende rin ang kanilang leave para mas handa sa pagdagsa ng mga pasahero. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.